Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Maliban sa galit na nararamdaman ng mga Duterte sa nakaupong presidente ngayon na si BBM, ay may isa pa silang personalidad na kagaya ng mga taga-KOJC ay kanila ring kinaiinisan. Ito ay walang iba kundi ang bagong talagang PNP chief na si Police General Nicolas Torre III. Maiintindihan ng lahat kung bakit pwedeng sabihing abot hanggang langit ang galit ng mga Duterte sa general dahil siya lang naman ang umaresto at nagpasakay diretso sa eroplano sa dating Pangulo para dalhin ito sa headquarters ng ICC. Sa pagpili ng Pangulo kay Torre bilang bagong hepe ng PNP ay hindi ito ikinagagalak ng mga Dutertes at natural, hindi maganda ang kanilang pagtanggap dito. Ito ang reaksyon ng Vice Presidente sa pagiging hepe ng PNP ni General Torre.
In the same way na merong recent findings ang Senate of violations of law of this police officer. So bakit mo naman gagawing chief of police? So masyadong sketchy yung decision.
Okay, talagang kailangan ng lumipad si VP, ha?
Yes.
Isa si Davao City Mayor Baste Duterte sa mga prangkang tao na hindi gusto ang pagkatao ni General Torre. Dati na niya itong pinaringgan na sasampalin daw niya sa oras na magkita sila. Ngayong hepe na ng PNP si Torre ay may mga banat pa rin si Baste sa kanya. Kwinestyon rin ni Baste ang biglaang pag-akyat ng ranggo ni Torre mula 2-star general paakyat sa 4-star para maging hepe ng PNP.
You have a chief PNP na tatlong ranggo ang tinalunan para maging chief PNP. It's because this is not merit-based promotion. Pabor-pabor-based promotion eh. Di ba?
Pero may banat pabalik dito si Torre para sa mayor na si Baste Duterte.
One last, on other issues. Naglabas po kasi ng statement si Mayor Baste Duterte saying na tatlong ranggo ang tinalunan ninyo because it's not a merit-based promotion, and he even called you an attack dog. What do you want to tell Mayor Baste?
Okay. I just respect his decision and I respect his opinion. And rewind, rewind lang ng konti sa termino naman ng tatay niya kung sino unang chief PNP. Okay? So, ano ranggo ng unang chief PNP at ano ranggo ko bago ako naging chief PNP. So, it really goes back to him, really. Seriously speaking, it goes back to him. Okay? The first chief PNP of his father is a one-star na naging automatic four-star. Did he ask that? Did he question that?
Para maging isang PNP chief ay kailangan ng isang pulis na magkaroon ng ranggo na 4-star o police general. Paniguradong dadaan ka muna mula sa pagiging police brigadier general o 1-star hanggang sa umabot ka na sa 4-star para ma-qualify bilang PNP chief. Pero may kapangyarihan ng presidente ayon sa batas na piliin kung sino ang gusto niyang gawing hepe ng PNP mula sa mga senior officers nito. Ibig sabihin ay maaaring mas shortcut ang ranggo kapag personal kang pinili ng presidente. Ito ang nangyari kay Bato de la Rosa noong siya'y ginawang PNP chief ni PRRD. One-star general lang noon si Bato nang siya'y ginawang PNP chief. Samantalang si Torre ay two-star general nang pinili personal ni BBM para gawing bagong PNP chief. Tila pasimple lang ang birada ni Torre kay Baste para mag-backfire ang pangbabatikos nito sa kanya. Sa ganitong mainit na relasyon ng mga Dutertes kay Torre, ang tanong, ano sa palagay nyo ang naghihintay na magiging kapalaran ni General Torre sa oras na si VP Sara naman ang magiging presidente sa 2028?
So, balik na ako dito. I have to face that. Basig unsa na po'y buhaton na ng Diwata. Buisit na ito, ana. Lima ka, nagbenta lang ng Pares Overload, sumali ng party list, naging kidnapper, naging chief PNP si Diwata.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.